Guys, so nandito tayo sa video at makakasama natin si Rian the First, the Ronaldo. Asta si Rian mga guys. Asta si Rian.
Patay.
Namatay pala si Rian mga guys. Pag ako papakyoin si ano. Gago ka bang? Ito pa. Pa. Gago ko kagaling mag...
Oh!
Ito ma, malapit na si Rian mga guys. Na si Rian, nasa si Rian.
Gilid.
Ayun si Rian mga guys. Ayun si Rian. Shotgun. Gagamit mga guys. Shotgun.
Guys! Patay na sila guys! Oh,
Doon si Rian.
patay ako guys. Sino nagpapatay sa akin?
Mang! Ha?
Okay.
Namatay si Rian mga guys. Ah! Gagi yung mga guys.
Gamit tayo ng yung
Mag-pistol na tayo mga guys. Mag-pistol.
guys. Para siguradong papatayin natin sila.
As, uh, hindi kita makita yan. Asa ba ka? Asa ka? Mata ka makita. <laughs> Asa lagi ka? Asa ka yan? Oh my goodness.
Sige, lako-lako, pilde man ako.
Asa to si Rian? Yun, ayun, ayun, ayun. Ah, joke lang. Ay, wala, wala, di ay, wala, di ay. Wala pala, wala pala yun.
Patay.
Ah, ha?
Diri, daghan kayo ha.
Asa? Ako pa siya, no? Dala ka. <laughs> Hindi, wala ka, Jack. Ako, ako sa pa, patay. Ding, ding.
Wala, naghalo.
<laughs> Ako sa ko ang nabusel. <laughs>
Yak, yak, yak.
Asa to si Rian? Yan. Yummy. Asa ka, Yummy? Ah, bahala si Yummy yan. Bahala si Yummy. Bahala na si Yummy, mga guys. Bang, patay! <laughs> Hindi sa patay mo. Ako, ako patsyon. Asa di ka dapit?
Kani sila.
Asa ka dapit?
Kani.
Asa ko ka dapit?
Dali, dire. Oh, dali.
Nadiri, nadiri. Dirbi ay. Wow, pusili mo. Oh, oh, yo, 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 yo. Yo, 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 po. Kala mo ah, kala ka.
Umay, paluoy ka na.
Ah, namatay ka.
Gipindot ikaw.
<laughs> Napatay mga guys.
Ay, nabasa man.
Yako, yari kayo sa akin. Nasa si Rian. Yani.
Oh, may basa man.
Ya, yati, gabasinggan mo si Rian. <laughs> Gabasinggan.
Mm, mm, mm.
Agay, sakit. Hapit na ako mamatay.
Na, patay.
Ah!
Patay na ko.
Ha? Asa dapat?
No.
Dire? Dire?
Ako, ako na yan ah.
Ay,
Ito mga guys. Ayun, huli! Dapag! The Pia the first! Bang! Pia the sasapap dapadaba! Ah!
Hulag ba?
Walang ba mga guys? Pero ako mas magaling dito mga guys. Kasi makabalo ko mag-parkour. Hmm, ito na ito. Ah, katana!
Ay, mo.
Ito mga guys. Agay! Ya! <laughs> Patay ko. Gipatay ko. Gipatay ko yan. <laughs> Gipatay ko yan. Gipatay mo ko yan. Tawa ko yan. Patay ko yan. Tawa ko. Tawa sa ko. Gipatay mo ko. Nako, ah, gipatay ko.
Ah.
<laughs> Na, another. Na, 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 na. Oh, no, gipatay ko mga guys. Dapat siya na. Yan.
Manapatay na ako. Nakot.
Gi. Is, ano ni mo? Hmm, patay, patay ka dira yan ron. Asa si Rian mga guys?
Ayaw.
Gunner, Platoner. Yan eh. Asa si Rian? Ay, dur si Rian. Patay ka na ron. Patay. <laughs>
Buset.
Kaya mga guys, like at subscribe mo na para alright ka matuloy itong mga video mga guys. So, mag-upload pa tayo ng mga short and subscribers. Ang dami! Butang iya. Joke lang. Asa sa si Rian? Walang yan yun ah. Patay na ka? Ah, na, na di siya. Uy, dagan na dito mga guys. Yati. Ay, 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 yo, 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 ang bayan. Ako na baril mo mga guys. Yati, dami yan ah. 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 Wang. Asa si Rian mga guys. Asa si Rian mga guys.
Pinatay mo ako, Mark.
Hindi. Ah.
Kasi pinatay mo ako.
Ah, asa si Rian ha? Asa si Rian? Ha?
Ano? Kami.
Asa ka? Hindi ba kita, ha?
Oo.
Asa?
Kaya ikaw na siya.
Sagod.
Nano ko dire na.
Agay, dami siya! <laughs> Atay.
Sada kung takayo kong kusil, gigaba-gaba ko.
Ambot na na nimo ako. Patsil ako patay. Adra, Samurai X ako gamit sa mga guys. Akin na yung pusil mo. Ay, sorry! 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 Ah, pang patay! Kasingaan Desert Eagle.
Bang, patay. Putek na yun, oh. Putek na yun, oh. So, ayan mga guys, ha. Walang yan eh. Patay ka?
Oh no.
Ako gani, patay gani ka.
Daghana kayo. Yeah.
Unya, lambal. Kay Papa dire. Walang na yan. Buang-buang na yun, ah.
Buang-buang yun.
Eh, yo, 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 yo. Sakit! Yan, patay ka na. Ayan, sige, kay Natal yan. Ako, tulong ko, tulong. Bang, bang! Bang, bang, bang! Bang! Ay, yo, yo, yo! Yagi ka sa kita to eh.
Yari sila sa
Adra, di sa tigol ako ah. Yari ka sa sarako. Ako ayan! Na! Mga agaw! Mga agaw! <laughs>
tumbling.
Nakaharang! Nakaharang. God! <laughs> So, ayan mga guys. Nibugok mga guys. Napatay natin. Hindi ko sa sadya.
Ikaw kung may kahagaron, balin po kasang.
Sorry. Hindi ko to sadya. Siyempre, humarang ka eh. Ako, ako ba to sadya? Ay, dapat at sa better. Asa ka mo ato yan na naman kontra dra yan. Ako na ni salakyan nito. Oh, di balik ako pusil, di balik ako pusil. Ako ayan, ako yan. Ako yan! Ako yan! Ako yan! Ako ayan pa! Ako ayan! Namatay yan?
Ano kung gipusil na?
Oh, siguro. Sige, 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 sige. Di na, di na po sila.
Pusilon gud ko ron.
Ayun na, ayun na. Namatay, ganit ko. Sige na, sa dili na po sila. So, ito mga guys, namatay si Rian.
Maro man ka.
Hindi ko sadya yun, marang ka eh. Kinuha ko itong pusil ng usa eh. Ito, duwa ka baril. Uy, wala eh. Uy, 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 uy. Patay na ko mga guys. Pag-ampo na lang. Napakadaming kalaban eh. Oh. Anak ng pilasyo.
Tuti ka Mark ka Mark.
Patay ka nga ito. Akit na naduwa yan.
Ra, yari kita!
<laughs> Patay.
Yari kita, pre! Yari kita!
Yati na, yati na.
Yari!
<laughs>
Yari, yari, agay! Pistola, Mark.
Oh?
Pistola.
Patay ka tira? Patay na ko, dire. Patay na ko, wala lang pag-asa.
Patay ko, sir.
Kaluoy ko, ayun, namatay si Rian. Pakay, paka, patay na ko, wala na, patay na nga.
Mana, iko na na.
Ay.
Igo na to.
Ito mga guys.
Igo na to, Mark.
Oh.
Di ko na kayo.
<laughs> Palantawan mo na kitang usa.
Lantawa sa to.
Ikaw la usa sa.
Ito mga guys, tawan, oh, patay one hit.
Guys, nabutas kasi.
<laughs> So ito mga guys, dito na nagtatapos ang video natin. So, huwag kalimutan i-like at subscribe. Let's go!